Ang musika ay isang mahalagang bahagi ng lipunan sa loob ng libo-libong taon. Ito ay palaging may malalim na koneksyon sa mga tao, anumang kultura at wika. Hindi tao ang nagpasimula ng musika. Inilarawan sa Biblia ang musika at awitan sa langit, kung saan ang mga espiritong nilalang ay tumutugtog ng makasagisag na mga alpa at umaawit ng papuri sa palibot ng trono ng Panginoon. Ang Diyos ang nagbigay ng musika sa mga tao. Inilagay niya ito sa ating mga puso, kaya hindi natin mapigilang ipahayag ang ating mga damdamin sa pamamagitan ng pagtugtog o pag-awit. Higit sa lahat, para sa taong may pananampalataya, ang musika ay isang regalo ng Panginoon. Ang musika sa buong kasaysayan ay ginagamit sa iba't ibang mga paraan tulad sa mga seremonya, sa mga ritual, sa mga relihiyon, hanggang sa pagdiriwang at kasiyahan. Tunay nga na ang musika ay napakahalaga sa buhay ng maraming tao. Paano nga ba naaapektuhan ng musika ang ating espiritual na buhay? Ano-ano ang iba't ibang klase ng musika na dapat nating iwasan at hindi dapat pakinggan? Ang musika ay naging bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay. Ang iba't ibang klase ng mga musika ay makikita saan man at gayon din sa mga koro ng simbahan. Sa buong Biblia, ang aklat ng awit o psalm ang may pinakamaraming naitala sa Biblia. Ito ay isang pinagsama-samang mga tula, awit at panalangin na karamihan ay isinulat ni Haring David. Ang koleksyong ito ay ginamit sa templo sa Israel para sa pagsamba. Bukod dito, makikita natin na maraming parte sa Biblia na maraming mga tao pa rin ang talagang umaawit, kung saan ay ginagamit nila ang musika para sa pagpupuri at pagsamba sa Panginoon. Ang musika ay isang makapangyarihang kasangkapan na makapagbabago sa emosyon ng tao. Maaaring makatulong ito para sa isang taong dumaranas ng mga depresyon at kawalan ng pag-asa, patungo sa isang lugar ng kapayapaan at kagalakan. Ngunit maaari rin itong maging isang mapanganib na kasangkapan na maaaring magdala sa atin sa kapahamakan. Ang musika ay orihinal na nilikha upang sumamba at magdala ng karangalan sa Diyos. Si Satanas bilang Lucifer bago siya inihulog sa lupa ay pinangunahan niya ang koro pagdating sa pagpupuri at pagsamba sa Panginoon. Siya ang pinuno ng departamento ng musikal doon at siya ang pinakamahusay na musikero sa lahat ng mga anghel. Matapos ang pagbagsak ni Satanas, hindi nawala ang talento niya sa musika. Ngunit sa halip na gumamit ng musika sa pagsamba at pagbibigay ng karangalan sa Panginoon, ginamit niya ito upang sumamba at magbigay ng karangalan sa kanyang sarili. Ito ang hindi kinikilala ng mga tao na ang katotohanan na si Satanas ay lubos na may impluwensya sa musika at iyan ang dahilan kung bakit ginagamit ito ni Satanas magpahanggang ngayon. Maraming musika sa panahon natin ngayon ay mapanlinlang at madalas ang nasa likod nito ay walang iba kundi si Satanas. Ginagamit niya ito para maapektuhan ang puso at akayin ng mga tao papalayo sa Panginoon. Halimbawa, kapag nakikita ni Satanas na ikaw ay punong-puno ng kalungkutan, pag-aalala at takot, dito siya nagsisimulang umatake.
Lalo't higit kung ang isang tao ay malayo sa Panginoon, siya ay nagkakaroon ng pagkakataon na gamitin niya ang musika para lalong madepress ang isang tao. Kapag ikaw ay nakarinig ng mga kanta na sobrang lungkot sa oras ng iyong kalungkutan, malamang na mas lalo kang masaktan emotionally. Mas madadagdagan ang kalungkutan ng isang tao at dito na pumapasok ang pangyayari na maaaring tapusin ng taong iyon ang kanyang buhay. Dito makikita na talagang merong epekto ang musika sa ating mga buhay. May isang halimbawa ng isang alamat tungkol sa isang partikular na kanta na tinatawag na Gloomy Sunday. Ayon sa mga haka-haka, sinasabi ng mga tao na ang kanta na iyon ay may sumpa daw at kapag narinig daw ito ay may posibilidad na tapusin ng tao ang kanyang buhay. Sa katunayan, ang nag-compose daw ng kanta na ito ay dumanas ng depresyon at pagkatapos niyang makumpos ay tinapos na rin daw nito ang kanyang buhay. Gayunpaman, hindi rin natin alam kung totoo nga ba ito o hindi. May paniniwala din na ang mga musikero at mga sikat na tao ay nakipagkasundo kay Satanas kapalit ng kanilang kasikatan at kakaibang galing sa musika. Gayunpaman mga kapatid, ang ideya ng pakikipagkasundo sa demonyo kapalit ng kasikatan at galing ay pawang kathang-isip at hindi biblikal. Wala itong katotohanan sapagkat walang sinasabi ang Biblia tungkol sa pakikipagkasundo sa demonyo. Ngunit ang punto rito mga kapatid, malinaw na kumikilos si Satanas gamit ang musika sa mundong ito. Dapat tayong mag-ingat sa mga musikang ating pinapakinggan, lalo kung hindi umaakay sa atin mula sa landas ng katuwiran at patungo sa masasamang gawa at hindi nagpaparangal sa Panginoon. Ang secular music o makamundong musika ay mga awit na hindi lumuluwalhati sa Panginoon, kundi ito ay sa sanlibutan at sa lahat ng mga kaguluhan nito. Ang secular music ay maaaring maging lubhang nakakaaliw at may mga nakakaakit na himig, kaya't ang mga kantang ito ay pinagpepestahan ng mga tao. Ang mga kantang naghihikayat sa mga bisyo tulad ng alak at sigarilyo. Ang mga kantang may nakakaakit na liriko at sexual, mga kantang tungkol sa pera, kayamanan at kasikatan, maging ang mga kantang tungkol sa karahasan at ano pa mang makamundong mga kasalanan. Ang mga musikang ito ay dapat nating iwasan at hindi dapat pakinggan sapagkat ito ay layo sa kalooban ng Panginoon. May mga pagkakataon din na hindi mo alam na ang kanta na kinakanta mo o pinapakinggan ay may mga impluwensya ni Satanas dahil hindi ito halata. Ito ay malalaman lamang sa pamamagitan ng backmasking. Ang backmasking o backward masking ay isang audio technique kung saan ang isang kanta o voice message ay nilalaro pabalik at mula dito ay malalaman ang hidden message na nakatago sa isang kanta. Ang backmasking na ito ay hindi na masyadong ginagawa ngayon. Ngunit ito ay naging isang kontrobersyal na isyu sa mga Kristiyano, lalo na noong nineteen seventies at nineteen eighties, nang sabihin ng iba't ibang grupong Kristiyano na ang hidden message na may sa demonyo ay inilalagay sa mga secular na musika nang hindi nalalaman.
Kung meron kayong mga pinapakinggan ngayon na mga musika, banda o ano pamang music video na maaaring maganda at kaakit-akit sa pandinig, mahalagang tukuyin at unawain ang mensahe nito. Sa tuwing tayo ay nakikinig ng musika, may ilang pangunahing nilalaman ang dapat na tingnan. Ito ay kung ano ang layunin ng musika, ang estilo ng musika, nilalaman ng lyrics at kumanta ng musika. Mahalagang tingnan kung ang mga liriko ba sa isang music ay totoo, marangal, tama, dalisay, kaibig-ibig, kahanga-hanga, mahusay at kapuri-puri. Malinaw ang pinakamagandang uri ng musika ay yaong pumupuri at lumuluwalhati sa Panginoon, tulad ng sinasabi sa Filipos chapter four verse eight. Sa wakas, mga kapatid, anumang totoo, anumang marangal, anumang makatarungan, anumang dalisay, anumang kaibig-ibig, anumang kapuri-puri, kung mayroong anumang kagalingan, kung mayroong anumang bagay na karapat-dapat purihin, isipin ang mga bagay na ito. Mahalaga ding tingnan kung sino ang kumanta ng isang awitin, lalo't higit kung ang taong ito ay walang kinikilalang Panginoon. Halimbawa, kung mapapansin mo sa mga ilang mga sagisag at impluwensya ni Satanas, marami sa mga miyembro ng mga kanta at banda ay nagsusuot ng mga pentagrams o ang nakabaligtad na bituin, nakabaligtad na mga krus, at marami pang ibang simbolo na kumukonekta sa pagsamba kay Satanas. Ang karaniwang hand signal na ginagamit ng mga kumakanta o mga rockers ay ang mga hand signal na ginagamit ng Satanis na nauugnay sa may mga sungay na kambing. Totoo na isa lamang itong panlilinlang ni Satanas sa pamamagitan ng kanyang banayad na impluwensya sa musika. Mga kapatid, ang mga makamundong musika na ito ay hindi makakatulong sa iyo kundi ito ay maaaring maging dahilan para ikaw ay mapalayo sa Diyos. Ang mga kantang ito ay tunay na nagpapahina sa iyong buhay at espiritual at sa kung ano ang tunay na pag-ibig na mas pinili ang makamundong mga bagay na pagnanasa. Bilang mananampalataya ng Panginoong Hesukristo, ang dapat nating pinapakinggan at kinakanta ay walang iba kundi ang mga worship songs o ang makalangit na mga kanta. Sa Colossians chapter three verse two, ilagak ninyo ang inyong mga isip sa mga bagay na nasa itaas at hindi sa mga bagay na nasa lupa. Tandaan na sa langit, hindi mawawala ang musika at ito ay gagamitin pa rin natin doon. Tayo ay sasamba at magpupuri sa ating Panginoon kasama ang mga anghel. Bilang isang Kristiyano, walang masama sa pagtangkilik sa iba't ibang uri ng musika, ngunit maaari mong piliin kung ano ang pinakamainam para sa iyong puso at kaluluwa sa pagitan mo at sa Panginoon. Nilikha tayo ng Diyos upang lumago sa Kanya at para luwalhatiin ang Kanyang pangalan. Habang sinusuri mo ang musikang pinapakinggan at kinakanta mo, isipin kung ito ay ikinaluluwalhati ng Diyos. Tandaan sa First Corinthians chapter ten verse thirty-one, kaya nga, kung kayo'y kumakain o umiinom o anuman ang ginagawa ninyo, gawin ninyo ang lahat sa ikararangal ng Diyos. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy po nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.